R M N Entertainment News.
Inihayag ngayon ng aktres at kaibigan ni Angel Locsin na si Dimples Romana na detoxified na si Angel sa social media. Hindi na raw ito humahawak ng cellphone ng isang taon at walang sinasagot kahit sinong mga naghahanap rito, pati na rin ang kanyang asawa. Nabanggit ni Dimples ang kanyang kaibigan sa isang press con matapos itong matanong about Angel at nagbigay nga siya ng update. Subalit sa kabila raw ng detoxification ni Angel sa social media ay very happy ito ngayon at paminsan-minsan ay nagkikita raw sila. Nagkukulitan sila, kumakain together at nakikita rin ito ang kanyang mga anak kapag sila'y bumibisita. Ani Dimples, Angel has detoxified herself from social media at bilib raw siya dahil ang galing lang na nagawa yun ng kaibigan niya. For the longest time raw kasi, nasa ilalim ito ng magnifying glass. Dagdag pa ni Dimples, narito lang sa Pilipinas si Angel, subalit hindi ito lumalabas. Super happy rin daw siya para sa kanyang kaibigang si Angel dahil she's living her life at she is showing a lot of people that, okay, we make choices and this is my choice at ikinatutuwa raw niya iyon. Kung kaya't natutunan rin ni Dimples na hindi gaanong ipakita sa social media ang lahat-lahat ng mga kaganapan sa buhay ng kanyang pamilya. Mahigit isang taon na nga na hindi nagpaparamdam si Angel sa showbiz at social media at wala ring masyadong balita tungkol sa aktres. Yan ang ating entertainment news. Alehx Furaque, Tatak R M N.